Ayun o. Kukuha ka muna ng ano. Kuha muna tayo ng landing card. Siyempre. Yun nga mga utol. Labas ulit si Kent. Para mag-buffet. Kumain. Dito. Sa labas. Kain kami. Para mga utol, ano, kakain ako dito. Sa Napoli ulit. Uy, ano naman, oh. Kasabay na naman namin. Limited. one thirty. Lido. Kakain lang ako. Ha? Sino kaya mag-inom? Dito tayo na. <laughs> Saan dito? Sa Pinoy? Diyan mag-inom. Where are you going to drink? Yon.
We're gonna have a beer first.
Beer first, where? In Filipino?
Pagalitan kami ng dalawa.
Ano, ano? But you upset me, Johan.
What?
You accept, you upset me.
You know what? Everyone upset me this morning. So
I had a proposal and then you said no.
with me, so
Like, yeah. A proposal you don't accept.
Set up, upset.
Talo ako doon. No? Ang dami pagkain pero uh, meron ako dyan man, pero black lang kulay.
Alin?
GoPro, GoPro yun.
Ito first time lumabas, oh. At may sakit yan. Mamayang gabi magkakasakit yan. <laughs> First time gumastos. Mamayang gabi magkakasakit yan. Maniwala ka sa akin. Pauwi na tayo mga utol. Kumain lang talaga tayo eh. So uwi na tayo. Sarap na kinain ko dun. Dami.
Tawid, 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 tawid. Tawid. Italiano. Pavarotti. Ah, sarap. Bukas off ako niyan. Oo, utol. Civitavecchia. Pero hindi na ako lalabas nun. Kasi thirty lang ang forty lang ang natip ko nung nakaraan eh. Yun oh. Sarap oh, init oh. Sarap ng araw mga utol. Yun nga mga utol. Bali ngayon, ah, anong oras ba? ten thirty ng gabi. So, cabin cleaning kami ngayon. Inspection bukas. Bali, ako yung naka-assign ngayon. Kasi yung partner ko, kabina ko, si Jeff, may party sa Queen's Grill. Birthday ng isang waiter. So, sabi ko, sige, ako na lang ang maglilinis. At kami rin ang linis ng banyo sa connecting door. So, babay mga utol. Busy si Ken. Tol Tervino. Abso, ready oh. Ciao. Yun nga mga utol. Habang maglilinis tayo, kain-kain tayo ng konti. Ayan o. Singapore noodle, fried chicken. Ubusin natin yung Don Simon Tempranillo natin. Red wine. Habang naglilinis, ganado. Total, regular schedule ako bukas eh. seven thirty. So, samahan niyo ako mga utol.
O, paano mga utol? Labas muna ako ha. Palma de Mallorca Island, Spain. Woohoo! Dito sa labas. Jepoy, maiwan ka. Maglinis ka. Smoking? It's okay. Oh, tol. Sige, walking tayo. Salamat sa...
Kakain lang, kakain lang kami sa Pilipino
Kakain lang kami. Hindi
Sa Pinoy?
eh.
Oo.
naka-ano, oh.
Salamat sa pagturo nyo, ha.
Actually, hanapin
Doon din ba punta mo?
Oo.
Hanapin pa namin eh.
Ako, alam ko.
Ah, alam mo?
Yes, sir.
Ayun Eh di, we will follow you. You're the leader.
Uh, mag-Google Maps lang kami.
I will follow you.
Yes, may manlilibre na sa akin.
Follow you wherever you will go.
Ken, ano yung tunay ba yan? Ito vlogger to eh.
Kami na din, new joiner.
Vlogger yan eh.
Si, ayun yan, totoo, tunay yan?
Ito na yan, tol.
Sabi mo, welcome to my vlog.
Okay yan ah, parang pang C C T V, C C
Ano to? Ah.
Ayun ay, nang ganyan din
T V ano.
Ito lang.
papagawa ko.
Ano?
Parang body cam.
Quality!
Quality.
Pwede ano eh.
Uwi ka na ba?
Yung
Uwi ka na? Kailan?
Oo, oh, sana conforme yung ano yung schedule.
Yun nga, mga utol.
Sana hindi baguhin.
Daming may sira sa ano, sa lalamunan. Tsaka sipon.
Palma de Mallorca.
Ang dami nga.
Oo, oh, dami. Ako yung, ako, sipon. Tsaka, tapos si, si J R may sipon, tsaka may ano sa lalamunan.
Saan? Si yung partner ko, si ano?
Virus.
Ikaw, meron ka na rin. Ah, dati dati.
Dating daan, Basa.
Filipino po.
Ayun o, Manila Bay. Mini market.
Diyan ba?
Hindi ah. Doon tayo, yun, nakita mo yun, yun, taas na yun, yun, yun.
Layo.
Eh, may hagdan pataas yan.
Ah. Pag take out, pag ano din ang presyo? Then, pag take out,
Alin? Take, take, ayun o, nakita mo yung hagdan na yun?
Oo.
Yun, yun tayo.
Later.
Doon tayo sa dako pa roon. Kaso, asa na yung tawiran? May tawiran yan eh.
Ah, doon. Gusto nyo tumawid eh.
Ayun, yung tawiran nga. Dapat kasi doon tayo kanina sa taas eh.
Ah, dito tayo sa may tawiran doon, oh. Doon sa may tinawiran nila.
Ano pala Ayun.
Sorry.
Perfect na sana.
All that you can say.
Dati perfect na lang.
Perfect na sana.
Oo.
Eh kasi dati wala itong fence eh.
Oh, walang fence yan, oh.
Ngayon meron na eh.
May pag-isa pa rin. Ha? Ay, ito yung malaki yan. Iniipit eh.
Gago. Nasa point talaga ng
Eh, yan ang susunod bigyan pang saka.
Hindi ba technique yan eh, pag nag-ano kayo, hindi gagawin mo. Yung parang ano, yung isang, hindi, yung isang paa mo pag naglalakad ka.
Nung unang barko ko, unang-unang pagbabarko ko, noong nineteen ninety-nine, ito yung unang-unang puerto ko eh.
Mallorca.
Oh, Mallorca. Galing kaming ano,
Year kopong-kopong ano.
ninety-nine, ninety-nine.
Ah.
Galing kaming,
Nag-aaral pa ako niyan.
galing kaming Puerto Rico, nag-dry dock kami.
Oo nga, two thousand one ako graduate eh.
Nagro-rollers pa si ano.
Tangin to, ayaw maniwala.
Lupit, no?
Hmm.
Ay, nag-dry dock kami ng Malta, diretso kami dito.
Nag, uh, may hawak pa pamaypay.
Tapos Puerto Rico.
twenty-four years, no?
ninety-nine eh.
Oh, twenty-four.
twenty-four years na ba yun?
Pero iba talaga, kakanta na lang akong may minamahal, bawat taong may damdamin.
Naalala yung boses mo doon.
Ganda rito, tol.
Na nagsasalita ka pa.
Lalo sa lumang puerto.
Uy, nagalit.
Pero parang hindi masyado matao, no?
Nagagalit ka na.
Wala lumang puerto. Doon sa lumang puerto nito, ang ganda nito.
Dito ba yun?
Dito sa kanan.
Inyong inyo na, inyong inyo na sarili niyo, bahala kayo sa buhay.
Mga tol, kasama ko si Boy Di Tubio. Ayan, oh. Busy busy. So, babalik na kami sa barko, mga utol. Uh, hindi makapag-transact. Mali ata ang... May sira bang B P I, tol?
May sira nga.
Online. So, lakad-lakad na lang. Yun nga, mga tol. Naglilipat akong kabina. Kasi, super sikip to. Pero walang papalit sa akin dito. Kaya magiging solo yung kakabina ko, mga utol. Magiging solo yan. Pero super liit. Kaya lipat tayo, mga utol. Lilipat tayo ng kabina. Samahan nyo ako, makikita nyo malaki yung kabina nyo. Inunti-unti ko na. Wala rin sumampay. Kaya kahit mag-stay muna ako rito para may chance yung aalis na makapagpahinga kasi four thirty pa yung transfer nila sa airport. Kaya dito muna tayo stay. Plastic labo. Ayos na yung gamit. Unti-unti. Unti-unti mga utol. Unti-unti! Naglipat ko na yung maleta. Mga damit ko nakahanger. May beddings na rin ako ron. Mga sapatos, dalhin ko na dun sa ano. Konti na lang para mamaya konti na lang. Ayos ba mga utol? Ciao!
Saan sa pera yan? Saan yan ako na lang?
Yun nga mga utol. Tol Kent, Belleza. Yan. Bali, nakalipat na tayo ng kabina mga utol. Dito sa bago na kabina natin, tignan nyo kung gaano kalaki. O, di ba? O, square na square, di ba mga utol? O, mas maganda doon sa isa. Uh, uh, makortin ako sa taas mga utol. O, di ba? Ayos, mas malaki, di ba? Square, oh. Di kayo kagaya nung nakaraan ko, liit eh. Pero okay na. Ah, labas ko na lahat ng gamit kasi ito na nga, bago na nga yung kabina ko. So, medyo lalamanan natin na ngayon to. Ito na tayo lagi kakain. Tapos kukunin natin sa sunod na araw yung rep natin. Pag medyo maayos-ayos na. So, yun mga utol, oh. Oh, may beer pa. Electric pan pa. Diba? Mas makakakilos mga utol. That's it. La
Nag-exam sila kanina, no?
Spezia Cruise Terminal, Italy. Plastic labo.
Hmm.
Huy.
Plastic labo. Ikaw, kamusta exam mo?
Las Port of La Spezia. Yan tayo mga utol. Dito tayo sa Italy. Naalala ko na itong lugar na to. Hindi ako nakapamasyal dito. Ano to mga utol? Dito ako binunutan ng ipin. Ay hindi. Pinastahan. Sinira nung dentistang Italiano yung pasta ko kasi hindi kami magkaintindihan eh. Nung, nung Italiano. Hindi kami magkaintindihan mga utol. Dahil hindi sila marunong mag-English. Maganda to, malinis. Kaysa sa Napoli. Tignan natin. Tawid tayo. Doon, sa dako pa roon. Subukan ko yung card ko pero ayaw gumana eh. Testingin natin ipambili. <laughs> Medyo malamig mga utol. Palamig na kasi.
Malamig na. Tignan natin dito. Ngayon lang ako makapamasyal dito. Tapos nga pala, nung tinira yung ipin ko rito, hindi kami magkaintindihan ng Italiano. Dentistang matanda na, may edad na eh. Pinasta niya yung ipin ko. Wala pa rin, hindi nagawa. Kaya dun sa Perth, ginawa sa, sa Australia, mga utol. After tumawid. Piazza Europa. Malamig, utol. Malamig dito. So, hindi tayo makakatagal. Sadyain lang natin yung grocery. Bili tayong bahagya. Tapos balik tayo sa barko. Ito pala, oh. Bahay. No. Basco. Diyan pala yung grocery. So, dito tayo. Yun nga mga utol. Alam na this. Yun nga mga utol. Alam na this. Yun na, bumaba ng bote ng red wine. Si Utol Kent maghahanap Lambrusco. Sarap yan, no? Lambrusco, manamis-namis pambabae. Pero hindi yan ang hanap ko mga utol. Ang hanap ko ay, syempre, yung suwabe, yung pula, yung red. Hanap tayo. Tayo sa mura pero kalidad. Toscano, gobyerno. Uy, mahal, ocho. Ito. Magpipizza sana ako mga utol eh. Kasi mura rito eh. Malaki, sobrang laki, ten euro lang. Kaso sumumpong ang tiyan natin eh. Na-e-ebs ako eh. <laughs> So balik na tayo sa barko. Ito, Chef Chris oh. Lumang Vespa. Oh. Boss Robert, luma oh. Vespa. Yun nga mga utol. Mag-steak tayo. Yan ang dinner natin ngayon. Late dinner. Chimichurri sauce. So, sirloin steak dalawa. Yan ang kakainin ni Utol Ken ninyo mga utol. Tapos, magbubukas tayo ng red wine. Para bagay na bagay mga utol sa hindi ko yung kanina. So, ganyan lang mga utol. Buhay ni Utol Ken nyo rito sa barko. Hindi naman nagkakakain. Paunti-unti, no rice. Minsan lang. Tapos, kung anong masarap.